Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Narito na naman tayo para sa isang exciting update tungkol sa ating pambato sa Miss Universe 2025 na si Athisa Manalo. Isa sa mga pinakaabangan tuwing Miss Universe ay ang National Costume Competition, kung saan ipinapakita ng bawat kandidata ang yaman at ganda ng kultura ng kanilang bansa. At ngayon, isang epic at makasaysayang konsepto na naman ang pinag-uusapan ng mga fans, ang Philippine Bakunawa inspired costume para kay Athisa. Ayon sa isa sa mga pageant supporters ni Athisa, ang ideyang ito ay hango sa alamat ng Bakunawa, isang makapangyarihang nilalang sa mitolohiya ng Pilipinas na sinasabing kumakain ng buwan tuwing may eclipse. Ang disenyo ay nagtatampok ng mga detalyeng kumakatawan sa kadiliman at liwanag na sumisimbolo sa balanse at lakas na kagandahan ng isang Pilipina. Tulad ni Athisa, may mga elemento rin itong metallic scales, moon-inspired headdress at dragon wings na tiyak na magpapatindig balahibo sa stage. Matatandaan na ang Bakunawa ay ginamit na rin bilang inspirasyon sa national costume ni Beatrice Luigi Gomez noong Miss Universe 2021. Ngunit sa pagkakataong ito, inaasahang mas modern at mas fierce ang magiging bersyon ni Athisa. Isang kombinasyon ng fantasy, mythology at haute couture. Makikita rin dito ang pagkamalikhain ng ating mga local designers at supporters na patuloy na nagpapakita ng pagmamahal sa kulturang Pilipino. Sa social media, hindi maitatago ang mga netizens ang kanilang excitement at marami ang nagsasabing perfect concept para kay Athisa, strong yet elegant. Bakunawa symbolizes power and mystery just like our queen. At syempre, lahat ay sabik ng makita kung ano ang talagang isusuot niya sa National Costume Show sa Miss Universe 2025. Ano sa tingin niyo, mga kapageant, bagay ba kay Athisa ang Bakunawa-inspired national costume? I-comment lamang ang inyong thoughts sa ibaba at huwag kalimutan na i-like, share at i-subscribe para sa mas marami pang pageant updates. Once again, this is your Pageant Insider and let's continue to support our queen, Athisa Manalo, on her journey to the Miss Universe crown. This is Nhel2204. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa pag-subscribe. Magkita po tayong muli sa susunod na update.